Guys, dito kami sa factory outlet ng mga sapatos sa may nlex Valenzuela, guys. Bibili kami ng sapatos. Ito kasi guys yung ano, factory outlet, medyo mura. Ayan guys, so tinan mo ang dami. Wow, grabe. Hanggang dito guys. Wow. Bibili kami ng sapatos ng anak ko na pang PE niya. Yan. Hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi nagharap kami ng parking guys. So naglakad kami. Hindi ako nag-video. Tingin tayo dito sa kabila. Yan. Kaso guys, may ano ha, may sounds. Ikakat-kat ko na lang siya. Upo po na kami. Yan kami guys. Ba't parang ano, sakala ko man na-stabilize ko, ba't parang wala?
Hindi kay mama.
May music kasi.
Tanggalin niyo isang letra.
Nagpapasikip.
Tanggalin niyo po yan.
Yan. Nak, pangmatagalan na yun, nak. <laughs> Eh, 4 years ka naman doon, nak eh.
Ngayon, lakad mo.
Yung isa inano.
Ah, okay. Sa sintas nga.
Sa sintas, sabi kasi sa sintas eh.
Sa sintas nga. Sa sintas yung sumikip pala.
Okay lang?
Ito, masikip isa, no? Kasi nakatali siya sa unahan, ano?
Yung sintas
Oh.
Komportable ka?
pala.
Komportable ha?
Yes, comfortable siya.
Air Max to guys, yung binili namin sa anak ko.
Okay. Oh, sintas lang pala yun.
Okay. Ito guys yung price niya. Pwede na yan guys. For 4 years niya, yung 8 niya. <laughs> Bali 9.
Sa ngayon sir, wala tayong ganun dito.
So wala na, gano'n. Palit lang ng ano talaga.
Sir, sa nag-repair na ng mga ano, yung mga sole sir.
Oo.
Wala siya na.
Yun lang guys, isa lang. <laughs> Hindi ko na yung namimili siya kanina. Tagal namin guys namimili kanina. Punta na kami sa counter guys.
Bakit ikaw? Kulang ba siya sa medyas?
<laughs> Yeah. <laughs> Nakita. Ang laki ng mata. <laughs> Ayun pala. Andun pala yung pila. Nakakuha ka na na, black? Ah, okay, okay.
Large po kasi nakuha.
Ah, okay.
Medium ka lang ba na?
Medium lang.
Ah, medium lang. Hindi ka lang na. Dito kami sa counter, guys. Magbabayad. Okay. Babayad na po kami.
Kung wala, survey din ako sir.
Hmm?
Survey lang.
Wait lang, mag-ano kami ng survey, guys.
Ano to guys? Mga damit, sapatos. Ang ganda dito guys. Ang dami namimili kasi naman. Bagong bukas to guys. Ako grabe. Ang daming tao. Patay mo guys, ang daming pila. Oo, dami. Naki-ano rin kami. <laughs> Naki-join din kami. Ayan na guys. Sapatos at saka ano lang guys. Medyas. Okay na yan. Ay, yung asawa ko. Ano, yung medyas naman. Pangmatagalan na yan guys. Kasi na-late kami kanina. Mahaba kasi yung pila guys. Ay, hindi na pinaantay. Okay.
Let's go na.
Tara.
Ipapakita niyo mo yung Kuya Guard dyan.
Ah, nandyan.
Sa ilalim.
<laughs> Sa ilalim, pinailalim. <laughs> Okay.
Isipin pa? <laughs> Sa ilalim.
<laughs> Sige po. Thank you. <laughs> Ay, paulan na guys. Ang dilim ng langit. Oo.
Saan tayo kain?
Napakadilim. Napakadilim guys. O, tinan mo guys, oh, kung gaano karami yung mga sasakyan dito.
Madandaan ka, dapa ka. Hanap tayo.
Oh, napakadami guys, no. Maghanap naman kami guys ng kainan. Nagutom sa kaikot doon. Ang dami kasi guys. Ang choice nyo guys. Grabe. Pasan tayo? Sa Max? Ayun guys, so Highland guys yun. Steakhouse guys, down, ano rito? Crocs, ayun guys. So, ito mo grabe ang tao guys. Dami. Kita tayo sa Max. Oh. <laughs> Sabay, sabay, sabay. Kasi duling yung mata ko eh. <laughs> Dito na kami guys sa Max. <laughs> Ayan. Mainit na yung cellphone ko guys. Ipatayin ko muna. Dito na kami guys. Uy, itong gusto ko sa Max guys. Yung mga ano nila, sweet. Okay lang kuya. Ito yung gusto ko guys. Uy, naku, bibili naman kami. Ito guys oh. Hilig namin bilhin pag nandito kami sa Max. Yan. Ayan guys, naka-order na kami.
Meron din siya.
Wala pa kaming tanghalian, kaya kain muna kami dito.
Mercury.
Yan, family kami dito guys. Yan oh. Okay, may water na. Thank you. Yay, lumpiang fresh.
Ito.
Fresh na lumpia guys.
Oo.
Na-miss ko na talaga to. Ngayon ulit tayo nakakain ano.
Ayun,
Ah, sobra isa. Sobra isa.
Siyempre, nire-recognize din, pero wala siyang ano.
Ano yan? Potato or sweet potato?
potato. Sa akin, ano siya, mode siya eh.
Potato lang. Parang sweet potato.
Sa more. Sa'yo automatic.
Sweet potato to guys.
Hindi siya, ang problema dito, hindi pang marami. Grabe.
Oo.
Ay nyo?
Mm. Ito.
Bakit?
May sugar monitoring yan ah.
Cute. Ah, ang ganda ng effect ng ano.
Pero wala siya, ano, wala yung border. Maganda yung border.
Di palit na kayo, maganda di ba? <laughs>
Meron pa yung ano na ito.
Natawa ako dun ah.
May, kasi customize siya. So, kunwari, may notification.
<laughs> Natawa ako eh.
Di ba maganda?
Pwede ko i-customize kung anong
No, palit na siya.
Oo.
klase ng notification yung lalabas.
Uy, ako rin.
Pin mo, ipitin mo.
So, ngayon, yung charging time doon, 45, 30 to 45 minutes.
Lumpia fresh, fresh to guys. Fresh tuloy. Lumpia fresh. Tubig daw yung ako. Ayun yun ang tigas.
Parang kanina, sinusukat ko yung paa mo. Lumabas 8 eh.
Kain na na. Pa ako din ah. Nangangasim ako sa sinigang. Ang bango ng sinigang nila. Gustong gusto ko talaga.
Walang tira ah. Walang tira ah. Ma?
Gustong gusto ko yung sinigang nila.
Walang tira ma. Baka may itikim ah. Baboy, gusto mo?
Okay na yung, may baboy na yan, nilagay mo na oh. Sabaw na lang. Kunti na lang sabaw pa. Sabaw na lang sa akin. Yan, okay na yan. Thank you.
Ah. Ne?
Kuya, kayo naman. Yes guys, kain na. Kain naman tayo. Ayaw niya ng ano?
Ah? Nalin?
Karne. <laughs> Ayaw mo karne.
May ano kasi, may yun.
Ah, yung ano, baka. Buti walang music. Swerte, laki. Sa sapatos, grabe, ang lakas ng music nila.
Wow.
Grab.
Grabe ang asim.
Hawakan mo na ah.
<laughs> Ikaw, kuya. Yan, buti nilapit mo.
Sulit yung asim.
Sarap nga yun eh.
Sulit yung asim.
Yun yung gustong-gusto kong asim. Di ba kuya, no? Yung noon, grabe. Maaso-aso pa guys. Mainit.
Gusto ko
Ooh.
Siya lang.
Gulay, kuya.
Hindi mo makuha eh.
Ay, di mo makuha. Okay. Kain naman na kami guys ah. Ang lutong guys, sarap. Grabe, ang sarap guys, ang asim. Sabaw pa more.
Fred.
Guys, malapit na kaming matapos.
Sulit na dito.
Ubos na. <laughs>
Namiss ko yung luto ni Mami.
Ganyan ba kaasim?
Ganyan yun eh.
<laughs> Sarap kaya?
Ganyan na ganyan.
Ilalagyan ko pa yun ng kanin eh.
<laughs> Sarap kaya?
Sabaw na may kanin.
Kanina lang inuupakan mo eh.
Ha?
Sabaw nga lang.
Kanin. Kakasabaw. O, kanino kaya yung isa? May sobra isa. <laughs> May sobra isa guys. Bahala sila dyan. Hanggang isa lang ako. Hindi pa ako tapos guys. Oh. Tapos na sila. Tinan mo guys. Oh. Wala na silang plato. Ako na lang yung natitira. Tapos na kami guys. Yung ano na lang. Dessert. Yan. Kumakain sila. Tapos na rin yung boys ko. Yan. Okay guys.
Kuya, take out.
Mamaya naman. Hey guys.
Delayed yung cellphone mo. Ano yan?
Caramel bar. Ayan ang pangalan. Hey guys. May 7-Eleven din. McDo din guys. Kumpleto. Ayan guys. Alis na kami. Dito ano, Valenzuela to guys. Grabe guys oh. Daming pumupunta. Wagi. Napakalawak. Ayan na mo guys oh. Oo. Diba? Tapos dito rin yung factory outlet. Ganun. Mapapamura ka. <laughs> Hindi lang mura sa ano guys eh. Mura talaga. <laughs> Tapos ang dami ring kainan. Kapagod ka man guys, mga merong kainan dito. Oh, mapagod, magutom. Ay, <laughs> akala ko kakaliwa. <laughs> Nagulat ko eh. <laughs> Oh guys, oh, di ba? Napakalawak.
Grabe, ang dami.
Dami.
Daming sakit.
<laughs> Oo. Hindi, may factory ano rin kasi rito, di ba? Kaya dito dayuhin.
Hindi pa pala tapos to, no?
Hindi pa tapos. Ay, oo. Yung taas.
Taas po.
Oo. Okay guys, dito na kami. Busog na busog ako guys. Okay. Dito na kami. Wait lang guys.
Oo, sino?
Ikaw.
Hindi ako nasa harapan eh.
<laughs> Oo.
Sumasayad yung bumper eh.
Mano? Mano?
Likod ang sumasayad.
Oo. Likod eh.
Uwi na kami guys.
Ingat.
<laughs> Ingat. Inabot na kami ng gabi. Ang tagal kasi namin guys dun oh. Yun oh. Doon kami bumili ng sapatos ng anak ko. Ayan kasi guys.
Saan?
Ang dami kasi. Daming pumupunta oh. Grabe, ang bilis niyang kumabig eh. Pasok.
Yan para may mag-park dyan.
Okay, labas na kami guys. Yan kami guys kanina. Yung outlet na yan. Yun kami. And ito na. Alis na kami.
Bye!
Bye. <laughs> Labas muna tayong EDSA. Saan tayo ngayon dyan pa? Saan tayo iikot? Okay guys, andito na kami.
Lakas dito. See you next video na.
Umikot na kami guys ng ano, EDSA na uli kami. Ito na guys, mag-exit na kami. Hindi ako naka-video kanina kasi ano guys, napakainit ng mamadali kami pumasok doon sa ano. Kaya hindi ako naka-video. Doon na kami sa loob kanina. Doon lang kami nag-video. Kaya yung starting ko doon, doon na sa loob. Bumibili kami ng sapatos. Okay, nagbayad lang kami.
Oh.
Okay guys, stay tuned to my next video guys. Bye-bye.
Bye-bye.